Ayaw yung sakay, wa mo mga helmet nga kusog kayong dagan. Lison na ginaan ninyo. Kana yang kamot oh, basi doon sa na yang kamot.
Gang.
Na okay ra makamat. Ingon bitaw ko nga minor mo.
Kalayo ra nako. Maayo pagka. Oh, bo ilhana dili. Ilhana kana.
Dili ay. Dahil na nabangga na nabanggaan motor Hilux na sugat na. Bungkag.
Kani magud nga kurbada oh, kana kurbada ba kana diha.
Sa tong jeep kani katong taga namatay kay bata dia. Motor, mga truck di kasagara. Kusog ilang dagan.
Ginanaan ko birtik, kusog kayo dagan, kusog kayo.
Gibertek mo ba?
<laughs> Oo. Grabe yung mga bata ay Ginoo ko. Ay, good morning mga subscriber at saka mga parikoy dyan. Kumusta po kayo kayong lahat? Kumusta po kayo dyan? Yan po mga parikoy. Sana okay lang po kayo dyan. Shout out po sa inyong lahat. So, nandito na naman tayo sa ating panibagong video mga parikoy, no? So, habang ako'y nagmamaniho ng sasakyan papunta sa bukid dahil inutusan ako ng aking kapatid, shout out pala sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Lalo-lalo na sa mga bago kong subscriber, thank you so much po sa inyo sa pag-subscribe sa aking YouTube channel at saka sa paniwala sa aking YouTube channel. So sana mag-enjoy po kayo, sana tuloy-tuloy lang po kayo na suporta po sa ating munting channel, Lugaw Vlog. Shout out pala kay Ka James TV. Kung gusto niyo po ng medyo makwila na panoorin na channel, punta kayo kay Ka James TV. Meron po siyang 440 subscriber po. Sana suportahan po natin siya. Tsaka kay Kuya Donski TV. Paki-subscribe na rin sa kanya. Sa lahat ng aking mga subscriber, sana mag-subscribe din kayo sa aking mga supporters dyan. Shout out din kay Joyce Vargas. Maraming maraming salamat sa iyo sis, sa iyong suporta, sa walang sawang suporta sa aking munting YouTube channel. At saka sino pa? Bermoy Brothers, maraming salamat din sa suporta. Shout out din pala sa iyo, Parikoy. At saka shout out din pala sa aking brother-in-law na si Walter Aclaw. Belated happy birthday pala sa kanya, sa may-ari ng sasakyan na to, shout out sa kanya. Saka shout out din sa kay sa aking kapatid na si Sarima Aclaw. Ano pala tayo habang ako ay nagmamaniho.
Ako'y nagbibideo lang ng maikli, maiksi, maikli o maiksi, pareho lang yun. Dahil mag-shout out ako sa aking mga tunay na nga mga legit na mga subscriber. Yan, continue tayo mga parekoy. Reaction pala natin sa ano. So nangyayari pala dun sa ano, sa Israel. Sana po nga matapos na po yung gulo doon kasi ang dami na po nadadamay. Nadadamay na po yung mga civilian, hindi lang po mga kapatid nating mga Muslim, kundi lang pati na rin yung mga Hudyo or mga Jews, tsaka mga ano pang mga religion na nandun sa lugar ng Israel. Nadadamay po kasi lahat eh. Pag-pray po natin yung nangyayari doon sa Israel, sana matapos na po. Kasi sino ba namang hindi gusto na matapos yun, di ba? So sana po pag-pray natin po yung nangyayari nga doon sa ano, Israel. Guys, mga pre ko, disgrasya dito sa ano? Yung bata, agoy. Nadisgrasya yung motor. Woohoo! Unsa man taon? Agoy, nadisgrasya sa motor. Saan ang bata? Goy, okay ra ka dong. Kusog kayong dagan. Kusog kayong dagan ninyo, Robert Kuan. Hinahinay mo, wapag yung mga helmet.
Saman.
Okay ra ka?
Kamot.
Kamot nimo, kamot. Sus, Ginoo ko. Kita kay sa kamera oh.
Kita kay nimo?
Kamera na ko ba?
Ano
Di ka na sa akong sakyanan ba?
Wala.
Oh.
Wala.
Ayaw, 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 ayaw.
Ayaw.
Ay, tindog, ay sa tindog.
Sila rin atong pag-ila.
Sila ra, sila ra.
Ayaw kahadlok.
Ay kahaglok, relax.
Ay kahadlok.
Kato isa oh, kato isa ba? Okay ra to siya, wala ra may helmet.
Wala lagi helmet.
Dong, ayaw sa kuan dong tindog kay basig na kuan na imong kamot.
Ayaw kahadlok.
Relax lang, relax.
Eh, Ginoo ko, Ginoo ko, inyong mga inahan ani naka
Sus, Ginoo ko. Kusog kay lang dagan.
Kusog kaayo oy.
Naunsa ni?
Kusog kayo ano?
Oh.
Ano kay ko?
Naunsa ni sir?
Kani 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 agoy tuwag yun.
Ila rang sala?
Lara Manila, oh, sila ra.
Ila ra sala.
Ayaw kuan kay Ginoo ko.
Kaning kaning kurbada kang nga disgrasya.
Kani kani kay ko daw kusog kay sa ninyo. Now, daw daw.
Ay dire na nisangko sila.
Ayaw.
Oh, dito.
Oh, kana.
Dire ay awa ingon ko, uy, minor ba minor.
Guy kusuga.
Inyo tong kauban? Basig na unsa na ba? Ano ka
Huy, kaya bata oy. Hoy, pag hinahinay ta mo, wa mo mga helmet. Guy, Ginoo ko. Dong, arang kusugay mong dagan dong. Kusugay mong dagan.
Ikaw sa dito.
Sus, Ginoo ko.
Yatra sa relax lang sa relax.
Relax lang, relax lang. Ay kahaglok. Ay kahaglok.
Ay kadlo kay wala man mo ikuan disgrasya ra mo.
Wala to mo kabangga.
Lugar mo motor.
Kaya pati mo ulo ba? Ay, tuwalya ba?
Naog sa motor, naog sa motor. Iparking sa na imong motor. Naog.
O ayaw nag-drive kay malipong kagbalik.
Ay sag drive. Alipong kagbalik. Wala man siguro na siya maunsa, gas-gas lang. Kana yan.
O pero makalipong na kay nasa ulo.
Sige, gas-gas. Lingkod lang diha oh, relax lang.
Ay, kabala ka.
Ay kataranta. Sus, kusog kay dagan niya oy.
Kini?
Basig pa kung mamatay ka diha. Dili ba wala kay imong inahan?
Sus, Ginoo ko bata ko.
Eh, padala na lang nagkuan. Aman ko kauban daw.
Kalayo ra nako.
Matisingan ba? Matisingan.
Maayo pagka. Oh, bo, ilhana dili.
Ha?
Ilhana kana.
Dili ay. Lain na nabanggaan motor Hilux nagsugat na. Bungkag.
Kani man gud nga kurbada oh, kana kurbada ba kana diha.
Sida sa tong jeep kani katong taga namatay kay bata dia.
Ikaw na kay lisensya?
Motor, mga truck di kay kasagara.
Kusog siya?
Kusog ilang dagan.
Ginanahan ko birtik, kusog kayo dagan, kusog kayo.
Gibertik mo ba?
<laughs> Oo. Grabe mga bata ay Ginoo ko. Oh. Dong, ayaw yung sakay ug wa mo mga helmet nga kusog kayong dagan. Lison na ginaan ninyo. Kana yang kamot oh, basi doon sana yang kamot.
Okay rin makamat. Ingon bitaw ko nga minor mo.
Mga parekoy. Sus, grabe. Parang itong araw na to parang ang dami kong na-encounter. Kanina may nasundan ako na disgrasya mga bata sa motor. Walang mga helmet, pinagkamalan pa ako na ako daw nakadisgrasya simba ko. Hindi po ako. Nasundan ko lang, nakita naman diyan sa CCTV. Tapos ngayon pag uwi ko galing doon sa bukid, sa farm ng tito ko, meron na naman akong nadaanan na isang tao natumba sa motor. Hindi ko lang napakita sa dito sa cellphone ko kasi hindi ako nakapag video sa cellphone. Maliban doon kanina sa mga bata na nadisgrasya dahil nabidyohan ko after. Dito naman sa ano ko diyan sa camera, meron naka-record diyan. So ngayon naman may nadadaanan naman ako na lalaki na 38 years old. Taga Kauswagan, Cagayan de Oro City daw siya. Galing siya ng Lingating, Bukidnon. Nadaanan ko dito, nandun kanina doon sa likod. Buti nga maraming tao doon sa kalsada na nakakita sa kanya. Swerte siya. Dahil naano siya, na-rescue. So hindi ko na inantay na dumating pa yung ambulansya. Umalis na ako dahil mag alas 12 na ng tanghali. So ano na daw siya? Parang high blood ata, inatake po ng high blood. Iyak siya ng iyak dahil buti daw naswerte mabuti pa daw kasi hindi na siya natuluyan kasi buhay pa siya. Tapos saka maraming tao nakakakita sa kanya. Napakaswerte niya, kaya siya umiyak. Inano ko siya, hindi ko na nabidyohan dahil nga nag-rescue din ako sa kanya. Pinaparelax ko siya, hindi ko siya pinapaiyak, baka lalong Magano yung puso niya, kung ano may yung naramdaman niya. Sinabihan ko lang yung mga tao na nandun na ay first aid niya lang ninyo. Kasi may kunti naman akong alam sa first aid. <laughs> Kunti dahil nga siyempre na dati din kasi ako seaman. So pinayuhan ko lang sila kung anong gagawin nila. Hindi ko na sila binidyuhan kasi nga yung cellphone ko naiwan dito sa sasakyan. Grabe itong araw na to, umaga pa lang. Ang dami kong naano kanina, mayroon nga. Makita dyan sa ano, sa video ko. Hindi ko naman sila nabidyohan kung paano sila nadisgrasya, pero after nakita ko naman sila kung ano yung ano nila natamo. May nga gasgas sa mukha yung bata.
Dong, ayaw yung sakay kuha mo naka-helmet kay kusog kayong dagan.
Yun nga, umalis ako kanina dahil baka daw nabundol ko.
Lison na gina ninyo.
Hindi po, hindi ko nabundol. Huminto lang ako dahil nasa una sila.
Kana yang kamot oh, basinonda na yang kamot.
Tapos gusto ko silang tulungan. May marami din palang tao. Marami, kaya mag-ingat-ingat po tayo. Ingat po tayo sa ano, sa kalsada. Lalo-lalo na pag wala tayong mga helmet, tsaka mabilis yung takbo. Yun lang po mapapayo ko. Kanina kasi yung mga bata walang mga lisensya, tsaka walang mga helmet yun. Grabe, sabi ko sa kanila na huwag kayong magpadalos-dalos ng patakbo ng sasakyan dahil wala kayong helmet, wala rin kayong ano, mga lisensya. So, grabe. Lesson learned natin, sana mag-ingat po tayo sa kalsada. Pag tayo nagmumotor, kahit ano man yung sasakyan natin. Kasi nga yung disgrasya, hindi natin maiwasan minsan yan. Pero minsan maiwasan naman natin kung talagang magdahan-dahan tayo sa patakbo. Kung kanina kasi yung mga bata, grabe naman kasi yung takbo nila. Siguro mga 80, 70 yung takbo nila. Pa-kurbada pa sila, tapos pababa pa. Doon yung sa taas. Kaya mag-ingat po tayo. So, papakita ko lang sa inyo ngayon kung saan sila ano, nadisgrasya kanina. Diyan naman sa video natin, nakalagay man. Okay, so nandito na tayo kung saan sila nadisgrasya yung mga bata kanina. Dito sa kalsada na to. Ito yung ano, dito kasi mga parekoy. Kung sino man yung taga Cagayan de Oro na dumadaan dito sa may bandang Lumbia, nako, dahan-dahan po tayo, marami daw na disgrasya po dito. Ito sa kalsada na to. Grabe kasi yung nangyayari kanina. Huminto ako kanina dahil nga nakita ko sila naka ano yung dalawang bata nakahandusay. Buti naman okay na yung okay lang sila, wala silang masyadong maraming ano, mga o bali ba kaya o ano na yung ulo nila, pero sinabihan ko sila na wag ano, upo lang sila. Itong kalsada na to, palagi dito maraming na disgrasya. Kasi nga madulas eh, kasi espalto eh. Itong kalsada na to, dito po sila na disgrasya. Kaya dahan-dahan po <laughs> tayo dito, grabe. Nakakatakot. Diyan sila oh, diyan dito mismo. Ay, doon sa unahan pa ata, sa taas pa pala. Diyan sila na disgrasya. Habang ako nagda-drive kanina, hindi ko na nabidyohan dahil nga hindi naka-on yung video ko. Dito ko naman sila ano, nakita na disgrasya. Nakakaawa yung dalawang bata, mga estudyante pa ata ng ano yon, high school.
Yan, dyan sila oh. Diyan dito. Dito sila mismo na ano, na disgrasya. Dito mismo. Grabe itong kalsada na to, nakakatakot, madulas kasi. Nga mga parikoy, so maraming salamat sa panonood sa aking video mga parikoy. Sana kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel at saka huwag niyo kalimutan na i-like at saka i-share at saka huwag niyo kalimutan na subscribe, kalimbangin yung notification bell mga parikoy. So kita-kita na lang po tayo sa susunod nating mga video. Buylog out, bye bye.